Ayan. Lakad naman tayo. Tangki, cooler at pagkain ng guest namin kasi yung BCD andun na po sa bangka. Doon lang namin nilagay kahapon kasi para pag umaga konti na lang ang dadalhin namin mga divers. Kasi alam namin low tide na naman. Yung Sir Bob, oh. Sir Bob! Yan. Good morning, good morning! Ang iyo ka na siya ng gabi. Yan po, Sir Bob. Yan po, Sir Bob, isa lang po yung guest nila. 4 na araw po yan. Ayan, oh. Whew. Araw-araw ganito. Pag malaki yung dagat mga divers, hindi magagamit tong ano namin, cart. Nindot yung buti ting tagsalay bitik ba. Hinahasol. Yan. Malayo pa yung dulo mga divers. Lakad. Lakad muna kahit mainit.
Ara, dia.
Nasa?
Sa tumigit.
Tumoy ta. Kay di ka sulong buti dara.
Oh, pre.
Unas pa ni.
Unas.
Ato na tayo. Mabaw. Di na yabante ah. Unsa na?
Teka, lagi sa mare.
Pila ka bok? Arang.
Oy.
Yan. Kunin muna ni Titing yung bote mga divers. Yan pong bote naman. Asa mo? Ang. Tang-tang tagilid gina mo. Nice, sandig sa parka.
<laughs> Ala la, pag umagulo ka o lag crispy. Kuyog man, kuyog yan na mo.
Kitig ka una ko ron lang.
Kali yung crispy lagi. Yan. Dito naman tayo, no? Ang daming, ang iba naghahanda po sa mga gamit para sa diving. Ang iba naghintay po sa kanilang mga guests. Tapos kami, nagdiskarga na naman kami ngayon sa tangke. Oh, Brax! Ay, si Muro Brax! Huwag kang masimangot. Ayan. At dito na po yung bote. Kaya subukan natin bumaba dito. Kahit isang tangke lang dadalhin natin. Kasi nakahawak po tayo sa cellphone. Agay! Baba naman tayo. Eh. Sobrang tuktok ng hagdanan dito, mga divers. Sobrang tuktok talaga sa hagdanan. Kaya thank you, thank you for watching. Thank you for watching, mga divers.